May bago akong tanim na papaya lang kasi may tumubo sa gate namin. Eh, yung mga hinugasan bitaw na ko lang. Ayan lang oh. Tinanim ko dito. Mm. Bago yun lang. At saka may mga bago din akong tanim na kamuti lang. Bukas na naman, magtatanim na naman ako lang. Ganun, ganun, hindi sabay lang. Mm-mm. Yan ang kamunting kahoy ko lang. Tapos ito yung lakatan ko, andon. Andyan. Yun lang lahat lang. Tapos yung sili lang, bukas ko na lang ito itatanim kasi lalagyan ko ng lalagyan dyan. Di, hindi ko idiretso sa lupa lang. Kailangan may lagayan eh kasi na-observe ko dito eh. Mawawala yung dahon. Sayang yung pagod ko, di ba? Ayan lang ang update ko dito lang, no? Ayan, lumalaki na yung kamunting kahoy ko. So, sa nagsasabi bitaw noon na ah, nasaan na yung mga tanim, walang tumubo. Kasi, wala pa akong one month doon. Ngayon, one month na kapin ako, no? More than one month na ako. Di ba tumubo na? Mm. Tumubo na. Yung mga watermelon.